Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Hands-on ngayon si Pangulong Bongbong Marcos sa layuning mapagaan ang buhay ng publiko pagdating sa mga pangunahing serbisyo at mga pang-araw-araw nilang pangangailangan. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Nakatutok ang Marcos administration sa pagpapababa ng singil sa kuryente at paninigurado na mayroong sapat na supply ng tubig ang bansa para mapabuti ang buhay ng bawat Pilipino. Ilan lamang yan sa mga tinalakay ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ang mga kasapi ng Private Sector Advisory Council o PSAC sa Malacanang. Ayon sa Pangulo, pinag-usapan sa nasabing pagpupulong ang mga rekomendasyon ng PSAC sa pagsusulong ng seguridad sa supply ng tubig at kuryente at pagtugon sa mga sakuna sa bansa. Kabilang dyan ay ang paglikha ng mga critical infrastructure na makakapagpababa ng singil sa kuryente at masisiguro na ang supply ng tubig sa bansa ay sapat at mataas ang kalidad. Gayon din ang pagpapabuti ng flood protection at disaster resilience effort ng pamahalaan. Sa kanyang post, nagpasalamat din ang Pangulo sa mga pribadong sektor na kaagapay ng Administrasyong Marcos sa pagkamit ng pag-unlad sa mga nasabing aspeto. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sasakupin na rin ng guarantee letters ang professionals fee ng mga doktor para sa mga pasyenteng nangangailangan ng abot-kayang serbisyong medikal. Ang mga detalye patutukan sa report ni Angelica Cosme.
Sakop na rin ng guarantee letters o GLs ang pambayad sa doctor's fee sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Individuals Program. Ito ang inanunsyo ni House Speaker Martin Romualdez kasunod ng pagpayag ng Department of Health na maisama ito sa coverage ng GLs. Ayon kay Romualdez, mula sa pagpupulong niya kasama si Health Secretary Ted Herbosa, wala na aniyang dapat ipangamba ang mga pasyente para sa professional fees ng mga doktor. Matatanda ang nauna ng sinabi ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian ang pagpasok nito sa kasunduan upang maaari nang ibayad ang guarantee letter sa pagbili ng gamot sa ilang pribadong botika. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inaasahan namang makabubuo ng gold standard para sa climate finance at para tugunan na rin ang climate change sa mundo sa pagkakasabatas ng Loss and Damage Fund. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Tiwala ang Department of Finance o DOF na makatutulong ang pagsasabatas sa Loss and Damage Fund upang makabuo ng gold standard para sa climate finance at tugunan ng climate change sa buong mundo. Bukod pa rito, naniniwala din si Finance Secretary Ralph Recto na makatutulong ang pagkakapili ng Pilipinas na maging host ng Loss and Damage Fund upang makakuha ng suporta mula sa mga mauunlad na bansa sa paglikha ng konkretong financial contributions. Dito, inaasahan na magiging boses ang Pilipinas sa mga bansang pinakaapektado ng climate change. Matatandaan na nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang RA 1 2019 o Loss and Damage Fund Board Act. Layo ng naturang batas na magbigay ng juridical personality at legal capacity sa Loss and Damage Fund Board na siyang tutugon sa nawala at nasira dahil sa climate change. Bukod pa rito ang pagkakaroon ng legal capacity na makipagkontrata, kumuha at mag-dispose ng mga immovable o hindi na ililipat at movable o nalilipat na ari-arian, gayon din ang pagsasagawa ng mga paglilitis. May kapangyarihan din itong makipag-negotiate at makipag-usap sa World Bank bilang interim trustee at host ng secretariat ng fund. Pati na rin ang pagsasagawa ng mga aktibidad na kinakailangan para sa pagpapatupad ng mga tungkulin nito. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kinilala naman bilang ikalawa sa Most Urbanized City ang San Juan City sa isinagawang 2024 Creative Cities and Municipalities Congress. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Itinanghal bilang ikalawang Most Improved Urbanized City ang San Juan sa isinagawang 2024 Creative Cities and Municipalities Congress, na layong bigyang pagkilala ang most competitive cities, municipalities, at mga probinsya sa Pilipinas. Kabilang sa limang criteria na naging pamantayan sa pagpili ang infrastruktura, pagiging epektibo ng lokal na pamahalaan, economic dynamism, at katatagan ng lungsod o munisipalidad. Naniniwala naman si San Juan City Mayor Francis Zamora Patunay ang natanggap na parangal ng lungsod sa commitment ng San Juan na ipatupad ang mga hakbang na mahalaga sa ikabubuti ng overall performance at competitiveness nito.
Nanguna naman ang Pilipinas sa dami ng medalyang naiuwi ng mga mag-aaral na lumahok sa Hong Kong International Mathematical Olympiad o HKIMO. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Nanguna ang Pilipinas sa Hong Kong International Mathematical Olympiad o HKIMO Final Round na ginanap mula August 23 hanggang 26. Ang HKIMO On-Site Competition ay nilahukan ng 700 estudyante mula sa mga bansang Australia, Bulgaria, Canada, Cambodia, Hong Kong, India, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Vietnam, Thailand, Sri Lanka at Pilipinas. Ayon sa Math Olympiads Training League Incorporation o MOTLI, nanguna ang Pilipinas sa medal tally sa nakuhang 29 na gold awards, 26 na silver, 29 na bronze at 33 merit awards. Sa isang Facebook post ng MOTLI, sinabing may mga natanggap ding special awards ang mga Pinoy students, kabilang ang tatlong world champion na sila Alistair Ivan Chiahinko sa Primary 3, Brian Jansen Vallejo sa Secondary 2 at Ruben Joseph Felix sa Secondary Senior Group. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ginawaran naman ng Technical Educational and Skills Development Authority o TESDA ang mga natatanging mag-aaral na sumabak sa ginanap na 2024 Philippine National Skills Competition. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Sa pagtatapos ng 2024 Philippine National Skills Competition, ginawaran ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang mga nagwagi sa iba't ibang skill set competitions. Ipinakita rito ang mga natatanging kakayahan ng mga mag-aaral sa larangan ng Technical Vocational Education tulad ng electronics, information network cabling, carpentry, cooking, welding at marami pang iba. Ayon kay TESDA spokesperson and Deputy Director General for TESDA Operations Vidal Villanueva III, layunin nito ay hindi lang para ipakita ang talento, kundi nagpapakita kung paano nito kayang baguhin at linangin ang buhay ng isang tao para sa mas maunlad na bansa. Dagdag pa nito, naglalayon ding ihanda ang mga kabataan ng nasabing patimpalak sa mas malawak at mas competitive na entablado. Nilahukan naman ito ng mahigit 200 estudyante mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas, kung saan nauwi ng Calabarzon Region ang ikatlong pwesto na nakakuha ng 4 na gold, 3 silver at 2 bronze medal. Para naman sa ikalawang pwesto ay naiuwi ng National Capital Region na mayroong 5 gold, 3 silver at 1 bronze medal. At ang nag-uwi naman ng kampyonato ay ang Davao Region na mayroong 5 gold, 3 silver at 2 bronze medal.
Ang mga nagwi naman ng gintong medalya sa iba't ibang larangan ay siyang magre-representa ng Pilipinas para sa nalalapit na 2025 WorldSkills ASEAN Competition na siyang gaganapin din dito sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, makatatanggap ng tigda 2,000 piso ang mga mag-aaral ng Pamantasang Lungsod ng Maynila at Universidad de Manila sa kanilang graduation. Ang good news na balitang yan, tinutukan ni Arnold Herrera.
Good news sa mga estudyanteng magtatapos sa Pamantasan ng Lungsod ng Maynila o PLM at Universidad de Manila o UDM. Inaprubahan na ni Manila Mayor Honey Lacuna ang Ordinance Number 9068 na magkakaloob ng tig 2,000 pisong graduation gift para sa mga graduate ng PLM at UDM. Nilagdaan na ni Lacuna ang nasabing ordinansa na iniakda nina Councilor Pamela Fugoso Pascual at Majority Floor Leader Councilor Ernesto Isip Jr. Sinabi ni Lacuna na sakop ng 2,000 pisong taas noo Manileño graduation gift ang mga graduate ng UDM at PLM noong school year 2023 to 2024. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Kasunod ng pag-alis ng Philippine National Football Team coach na si Tom Saintfiet, ipinakilala na ang papalit dito at bagong mamumuno sa Nationals. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Ipinakilala na ang bagong mangunguna sa Philippine National Football Team. Matapos ang pag-alis ng dating Belgian coach na si Tom Saintfiet, itinalaga sa Philippine football legend Norman Fegidero bilang interim coach ng Nationals. Magugunitang hiniling ni Saintfiet na lumipat sa bansang Mali matapos ang pagiging coach nito sa Pilipinas mula noong buwan ng Pebrero sa kasalukuyang taon. Sa ilalim ni Saintfiet, apat na beses natalo ang men's football team sa FIFA World Cup qualifiers. Kaya naman pagdating sa papalapit na 2024 Merdeka Cup sa Kuala Lumpur sa Malaysia, ngayong buwan ng Setyembre, si Fediguero na ang magiging head tactician ng men's football team. Habang nagpahayag naman ang head coach ng women's national football team na Pilipinas na si Mark Torcaso na tutulong din ito bilang assistant. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Ejay Falcon nagtapos sa kursong Political Science. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Kabilang sa batch 2024 ng University of Makati ang actor-politician na si Ejay Falcon. Ang big winner ng Pinoy Big Brother Teen Edition Plus nagtapos sa kursong Political Science Major in Local Government Administration.
Sumailalim ito sa College of Continuing Advanced and Professional Studies Program ng naturang unibersidad. Sa pamamagitan naman ng isang post, handog din anya na ngayon Vice Governor ng Oriental Mindoro ang nakamit na tagumpay sa kanyang mga kababayan. Ang mga ito nagsilbi raw inspirasyon para lalong pagbutihin ang sarili ng magsimulang maglingkod sa bayan. Hangad din ala ni EJ na magsilbing mabuting ehemplo sa mga kabataan sa kanilang probinsya na patuloy na mangarap. 2007 ang una itong pumasok sa kolehiyo. Kursong Hotel and Restaurant Management pa nga ang kinuha nito, ngunit huminto sa pag-aaral ng kinailangang maghanap buhay. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, ikinasal si EJ Falcon sa kanyang longtime girlfriend na si Jana Rojas. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.